Mapapagod, pero hindi susuko. Alam mo ba na may dalawang uri ng pagod na pwede mong madama? Una, yung pagod na itutulog mo lang at pagising mo, okay ka na. Pero may isang uri ng pagod na talagang kakaiba. Yun ay ang pagod na hindi nadadaan sa pahinga. Isang pagod na magpapahiwatig kung gaano kabigat ang mga problema mong daladala. Pagod na magpapanginig ng mga luha sa mata. Pagod na magdidikta sa'yo para sabihin ayaw mo na. Mapapatanong ka na lang talaga, saan nga ba ang direksyon ng aking mga paa? Mga paang tila pagod na sa kakahakbang. Mga paang ngimay na ngimay na sa kada tapak sa baitang ng hagdan. Isang hagdan na magdadala sa akin patungo sa isang palapag na pinapangarap ko. Mapapagod pero hindi susuko. Magpapahinga pero hindi hihinto. Para sa pamilya at para sa pangarap, palaging pipiliin na magpatuloy. Kasi alam mo, kung ang pagod ay kapalit ng magandang kinabukasan, wala kang dahilan para sukuan ng pagod. Wala kang dahilan para hindi ka bumangon. Wala kang dahilan para tuluyang magpalamon sa pagod na magbibigay sa iyo ng mga hamon at pagsubok na susukat sa iyong katatagan at kagustuhang makaahon, kagustuhang umasenso at kagustuhang magtagumpay at tuluyang makamtan yung magandang buhay na gusto mong mapasakamay. Kaya naman, tatagan mo ang mga paa mo at tibayan ang loob sa iyong paglalakbay at umasa kang kalakip ng bawat pagod ay may masaganang buhay na naghihintay. Sige, umusad ka. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. Ako nga po pala si Brother Matt at ito ang aking munting tula. Sana nagustuhan mo.